Maraming nanay ang lumalapit sa akin, "Dok, bigyan niyo naman ako ng vitamins kasi ang hina kumain ng anak ko." Ang sagot ko naman, "Nanay, hindi gamot ang sagot para gumana sa pagkain ng inyong mga anak. Bigyan natin sila ng iba't ibang baon para hindi sila magsawa." Kaya gumawa ako ng ilang mga examples para sa inyong pagbabaon. Mapapansin ninyo dito sa aking ginawa na merong apat na klase ng ibabaon. Una, yung mga go foods, carbohydrates yun, katulad ng kanin, tinapay, or mga sandwiches. Andun din yung mga grow foods o source ng protina, katulad ng tapa, itlog, bangus, yung mga adobo, masarap din yan ibaon. Yung mga glow foods naman ay gulay at prutas. Pwede tayong magpasingaw or maggisa ng mga carrots, broccoli, sayote, at yung mga napapanahong mga gulay. Lagyan din palagi ng mga napapanahong prutas, yung matumpok-tumpok sa palengke, katulad ng apples, dalandan, o kung anumang uso dyan. At ang pinakahuli ay yung inumin. Bigyan natin sila ng gatas, chocolate, at sapat na tubig na malinis para maghapon nilang iinumin. Sana po ay nakatulong ako sa inyong pagbabaon. Salamat po.